Ayan. Hi everyone, good evening. Welcome to YouTube. You are in the Seaman Diskarte Channel. My name is Maricel and I am your host this evening video. Ano man ang ingay <laughs> na maririnig ninyo, pagpasensyahan nyo na po. Sa gabi pong ito, ang content natin pinamagatang si Judas nasa loob ng barko. Or else, may Judas sa barko. Take note. Ako po ay komedyante rin ha. At ako po, hindi lamang po ako seryoso, kundi komedyante din po ako. Kaya lawakan niyo po ang inyong pag-iisip tuwing kayo po ay nanonood o nakikinig ng aking video. Well, wag po tayong sobrang seryoso dyan ha. At sa gabi pong ito, ang aking mga sasabihin ay medyo matalas or nakakasakit ng damdamin. Pagpasensyahan nyo na po ah. Pero ito po ay katotohanan na nangyayari sa loob ng barko. Ito po ay base sa aking experience at sa aking mga nakalap na impormasyon. Alam nyo po, may pagkamarites din ako eh. Pero napapakinabangan ko rin yung pagkamarites ko kaya isi-share ko sa inyo, okay? Pero sisiguraduhin ko na after ng video na to, may values kayong natutunan or ma-enlighten kayo or ma-motivate kayo sa mga uh, sasabihin ko or sa mga na maririnig ninyo. Kasi ang mga sasabihin ko ay totoong nagaganap sa loob ng barko, mapa-passenger cruise line man yan or mapa-cargo. Take note, disclaimer, wala po akong pitam- pinapatamaan sa video na to. Ito po ay base lamang sa aking mga nakalap na impormasyon once again at sa aking experience sa loob ng seventeen years na pagbabarko. Kaya matuto po kayo sa ex-crew. Okay, simulan na natin. Bago ko umpisahan, ha, bato-bato sa langit, ang tamaan wag magalit. Ito ay general, walang pinap- pinapatamaan ang video na to. Sa pagbabarko po natin or sa buhay natin, balikan natin ang unang panahon. Noong unang panahon, kasama na ni Jesus Christ sa kanyang twelve disciples. Hindi maiwasan kahit si Jesus Christ hindi naka-escape sa ganitong sitwasyon na mayroon siyang kasamang Judas. Mabuti pagkaharap, pagkatalikod. Hala, Pinabinenta na. Okay, trinraidor na. So, Judas sa loob ng barko. Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magalit. Huwag niyo seryosohin na sinasabi ko, ha. Baka mamaya mag-bash na naman kayo, nakatakot naman tong content ko. Pero, nawa pagpupulutan nyo ng aral, lalo na sa mga baguhan na gustong magbarko. Uh, nawa mapupulutan nyo to ng aral at maging handa kayo na tanggapin ang pagbabarko talaga. Part ng pagbabarko ay ang mga ganitong pangyayari at hindi talaga madali ang pagbabarko, okay? So, noong unang panahon, sandali lang, may sagabal sa aking video. Noong unang panahon ay kasama ng Jesus Christ si Judas. So kahit pala si Jesus Christ ay hindi rin ligtas sa kay Judas. Ngayon, punta na tayo sa panahon natin ngayon. Hindi rin maiwasan na may mga Judas din sa ating buhay. Hindi maiwasan na sa loob ng kontrata natin makakatagpo talaga tayo ng Judas. Can you trust anyone? Sa loob ka ng kontrata mo, magtitiwala ka ba kahit kanino? Did you sign the contract para magkaroon ng kaibigan sa barko? Did you sign the contract para dumami ang followers mo, yung viewers mo? Nag-sign ka ng contract para matupad ang pangarap mo. Pumunta ka ng barko, bitbit mo ang maleta, ikaw lang mag-isa, hindi mo dala-dala ang mga kaibigan mo or kamag-anak mo sa pag-akyat mo ng barko, ikaw lang mag-isa. So bababa ka rin na ikaw lang din mag-isa. I mean, may mga kasama ka. Pero what I am trying to say is, ang mga kaib- magiging kaibigan mo sa barko ay maiiwanan at maiiwanan mo sila. Pagkaakyat mo sa ibang barko, iba na namang mukha ang mai-encounter mo. So ngayon, ha, huwag kang magtaka kung isa sa mga yan, out of ten, isa sa mga yan is makakatagpo ka talaga ng Judas. Kasama mo sa inuman, kasama mo sa halakhak, kasama mo sa sigarilyo, kasama mo sa inuman, pagkatalikod, tatraydorin ka, hindi mo maiwasan yan. Lalo na sa bago pa lang magbabarko, ha? Hindi mo maiwasan na kahit saan ka, mapa-land base ka man or mapa-sea base, hindi mo maiwasan na makatagpo ka ng Judas. Kaya maging handa ka mentally, physically, and emotionally. Kaya bago ka umakyat, magdala ka ng maraming maraming prayers.
Para tumatag ka at matapos mo ang iyong kontrata ng maayos at ligtas. Dahil sa loob ng barko, hindi mo maiiwasan, mapakargo man yan, mapapassenger cruise line, eh may hudas at may hudas din. Hindi ko nililinis ang aking sarili ah. No one is perfect. Okay, isama ko na sa lahat ng mga marino, pati ang aking sarili. Nobody is perfect. Baka sabihin nyo, salita lang salita lang si Maricel, kala mo sino malinis. Isama ko na ang aking sarili. Okay? So, walang magre-react dyan ng negative. Ako'y nagko-content creator lang at nawa mapupulutan nyo ng aral. Okay. Ito na naman ako sa okay, okay. So, kahit saang trabaho ka, mapapassenger cruise line o mapakargo ka man, hindi mo talaga maiwasan na mai-encounter mo si Judas. Kaya maging ready ka bago ka umakyat ng trabaho, magdala ka na ng sangkatutak na prayers para ikaw ay spiritually prepared, mentally prepared, and physically prepared. Makinig ka na bago ka umakyat ng barko, makinig ka na ng mga motivational speech ng mga life coach natin sa internet. Napakaraming pwede mong pakinggan ng mga life coach. Sina R D R, sina Chinkee Tan, sina Joseph Lim. Makakatulong sila sa iyo para tumibay ang iyong um, ang iyong uh, paniniwala, ang iyong uh, ang iyong pananaw, para huwag kang gumive up sa pagbabarko, para matupad mo ang iyong pangarap. Makinig ka ng mga preaching ng ibang mga pastor na tingin mo makakapulutan mo ng aral at madala mo sa loob ng barko. Nang sa gayon, pag inatake ka ni Judas, excuse me, pag inatake ka ni Judas, may panlaban ka na salita ng Diyos. Kaya mga kaibigan, mga kapwa ko kabaro, matanda na tayo, tumatanda na tayo, no? Magba- magsimula tayo, ba, magsimula tayo magbago. Kung pwede natin i-correct ang mali, i-correct natin na maging tama. Nawa sa channel kong ito, sabay-sabay tayo na magsimula uli, na magbago uli. Okay? So, ang sa gabing ito, tinu, tin, tin, sinishare ko sa inyo na kahit saan ka man mapunta, mapakargo man o mapas-passenger cruise line o kahit saan trabaho, mapa-land-based man yan, may hudas at may hudas. Mabuti pagkaharap mo, pagkatalikod mo, sisiraan at sisiraan ka. Kaya, kaya kailangan ready ka. Kaya nga sabi nila, pag nagbarko ka, kailangan lakasan mo ang loob mo, kailangan matibay ka. Dahil kung hindi, baka mamaya give up ka, tatalon ka sa dagat. O M G.
Dahil pag mahina ka talaga, tata- pwedeng tumalon ka sa dagat, wag naman sana. Oh. Kaya, magba- bago ka umakyat ng barko, dahil ma-encounter mo na si Judas doon, magdala ka ng matinding panalangin. Mag, mag, magpa-prayer over ka na sa mga prayer warriors mo sa land base para maingatan ka. Dahil ang pagbabarko, hindi basta-basta. Akala mo nakikita mo, makakapag-travel ka lang ng, sa buong mundo, makakakita ka lang ng dolyares. Hindi lang yon. Ha? Dahil bawat segundo, bawat minuto, paghihirapan at paghihirapan mo. Pawis mo, dugo mo, talagang i-o, isasakripisyo mo dito para lang makakuha ka ng dolyares at maiuwi sa pamilya mo. Kaya bago ka umakyat ng barko, bago mo ma-encounter ang mga Judas or si Judas, magdala ka na ng maraming prayers. Ng maraming prayers, ha? Sabay-sabay tayo, mga marino, na kapag umakyat tayo ng barko, mag, magtawag tayo ng mga prayer warriors sa church natin, magpa-prayer over tayo para pag inatake tayo ni Judas, tayo ay may panlaban. Nobody is perfect. Sa buhay natin, walang perpekto. Pwedeng kahit ako, pwedeng ngayon, nagsasalita ako ngayon, and then suddenly, pagkaakyat ko ng barko, matitempted ako. Oh, pwedeng may manghudas sa akin, pwedeng ako rin humudas. So, nobody is perfect. Nobody is perfect. Pero, sabay-sabay tayo magsimula uli. Ang pagbabago naman laging, laging nagbibigay naman ang chance ng Lord eh. Diba? Pag hiningi mo sa Kanya, lagi, lagi ka naman niyang bibigyan ng chance. Walang imposible sa Lord. Kapag hiningi mo na magbago ka. Yun. Sabay-sabay tayong magbago. Kasi ma- lahat naman tayo mamamatay. Mamamatay, lahat tayo mamamatay. Walang excuse sa kamatayan. So bakit hindi na lang natin piliin habang buhay tayo, eh matuwa tayo, matuwa tayo kapag nakita natin na yung kasamahan natin na promote sa trabaho. Maging masaya tayo kapag kumikita sila ng dolyares. Magiging masaya tayo kapag masaya yung kapwa natin. Nobody is perfect sa mundong ito. Lahat tayo, lahat tayo ay makasalanan. Pero hindi pahuli lagi. Walang huli-huli lagi sa Lord kapag hiningi mo na, Lord, tulungan mo akong magbago.
I-bless mo yung mga salitang lalabas sa bibig ko. Ay nako, lalo na ako, grabe. Pag ako magmarites, ay grabe. Pag ako magsalita ng mga uh, bad words, ay grabe. Oh, take note ha. Yung bad words, hindi yung normally na bad words ng mga P I or whatever. Yung bad words, yung mga matitigas na salita. Pero, need ko rin suriin ang sarili ko. Okay? At hindi rin ako perpekto, ha? Hindi rin ako perpekto. Hindi ko sinasabing malinis ako. Makasalanan po ako. Pero, pag hiningi natin sa Kanya na baguhin tayo, walang imposible sa Kanya. Sana walang may magre-react dyan ng mga negative reaction. Intindihin maigi ang sinasabi ko na sa content na ito is walang perpekto. Kahit ako hindi perpekto. So, ang content na ito, no, pinapag- pinamagatang may hudas sa loob ng barko. So, hindi mo maiwasan yan. Hindi lang sa loob ng barko, kahit sa land base, kahit sa ang trabaho ka. Kainuman mo, kaharap mo, katawa, uh, pareho kayong nagtatawanan, kinabukasan, chismis ka na niya. Kaya trust to no one except trust to God. Okay? Trust to no one. Pag akyat mo ng barko, be friends, be nice to everyone, but trust to no one. Okay? Basta yung goal mo, gawin mo lang yung trabaho mo. Ang goal mo is magtrabaho, traba- ay, ma- maging maayos ang trabaho mo, nang makapagsahod ka at makapag-padala ka sa pamilya mo ng pera para pang uh, tulong sa pamilya mo. Kasi yun naman talagang goal natin, ha? Ba't ba tayo nagbabarko, di ba, pera? Tsaka para makatulong tayo sa pamilya. Kaya nga tayo na-hired, di ba? So, once again, no, uh, nawa, lawakan nyo yung pag-iisip nyo sa sinasabi ko. At kung may, may mali akong nasabi, uh, please uh, correct me if I'm wrong and uh, please pagpasensyahan nyo na po ako. As I said, I'm not a good public speaker. Baka mamaya okay sa akin at hindi naman maganda sa pandinig ninyo. So once again ha, sa kabuuan ng kwento ko na to, na sinasabi ko na to is, ang content ko is may hudas sa loob ng barko, which is, hindi mo talaga maiwasan na makaka-encounter ka talaga ng mga tao na feeling mo is pasaway, feeling mo bad trip ka sa kanya, feeling mo hindi siya kaayaya sa buhay mo, or hudas siya sa paningin mo, hindi mo talaga maiwasan yun. Kaya advice ko at payo ng channel na to sa'yo is, bago ka umakyat ng barko, magdala ka ng matinding prayers. Magpa-pray over ka. Kasi nga, di ba sabi ko nga, may hudas talaga sa loob ng barko. At kahit hindi lang sa loob ng barko, Kahit mapa-land base, ganun din. Hindi mo maiwasan yan. Kaya importante ang pagdadasal. Okay, ano man ang gagawin mo? My, once again, my name is Maricel and you are in the Seaman Diskarte Channel. Nawa, natuto ka sa gabing ito. Once again, please don't forget to share, like, and subscribe, and hit the bell button para lalo kang ma-update at lalo rin ako maganahan sa paggawa ng videos na kagaya ng nito and para ma-update ka lagi kung ano pang mga videos na meron ako. Maraming maraming salamat. God bless you. Bye-bye and good night!